Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at ngayong hapon muli inaanyayahan ko kayong samahan niyo kami at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama po nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno at ng mga pribadong ahensya na sadya po namang ginawa para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon, suhestyon, opinyon o kaya makipagkwentuhan lamang kayo sa amin sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Pag sinabing hukbong panghimpapawid o Air Force, merong certain prestige nakakabit itong pangalan na ito. Pero dapat natin kilalanin kung ano-ano ba yung mga ginagawa nila, kung ano-ano yung mga intricacies ng pagiging miyembro ng ating Philippine Air Force kung walang giyera or during peacetime. Yan ang ating tutuklasin ngayon sa ating makabuluhang kwentuhan dito sa APRUB. Huwag kayong aalis.